Hi guys, nandito pala kami sa Desierto. Okay, so ito yung venue, location namin. Ayan, magluluto kami dito ng gahwa at saka chai. Ayan. So, luto kami ng chai. At saka yung isa naman is gahwa. Oops. Ayan. Lamig dito. So, hindi pa dumating yung mga visitors namin. Ayan. Ang ganda ng horse. Ganda ng horse. White horse and black horse. Ito, ano kaya nakalagay dyan? Ano kaya yan? Hindi ko nga kayang basahin eh. So, time is it is 4 o'clock PM. Ayan. Ganda, para siyang pinya. Ganda ng mga style ng upuan nila, oh. Ayan. Tapos mamaya, mag-uling-uling dito kasi sobrang lamig. Ayan. Tapos dito, may duyan. Ayan. Pwede ka dyan humiga with jowa. O yung unan nila may style na kabayo. Pero ang upuan nila, plastic. So, ayan na yung ano, yung CR dyan sa taas. So, yun yung lahatan na view dito sa disyerto sa Al Bar. So, moikot ko saglit dire. Ano ni siya? Projector. Mamayang gabi pa yan mag-umpisa. So, ikutin ko muna dito. Uy, may saranggola, oh. Ang ganda. So, yun, ikot. Doon yung kasama ko. Ayan. Yan lang yung kabuuan ng Al Bar na narentahan nila. So, hanggang gabi kami dito, hanggang, I think, 1 o'clock. So, nandito na yung mga dala namin pagkain, pero hindi pa dumating yung iba. At ito yung aso namin, sobrang tapang, kaliit naman. Yan si Gamush. <laughs> Tapos ito naman yung looban ng kema. Iyan yung kema. Sabitan ng mga abaya or jacket ba. Yan yung kema dito. Ayan. Ang sosyal, ah. Half day lang kami nandito pero buong isang araw ang binayaran nila. So, ayan. Dyan kami upo mamaya. Kasi yung mga amo doon sa gitna. So, naa poy duyan dinhi. <clears throat> Naa poy light, oh. Ang cute kaayong light. Tapos, natumba yung hakan kasi mahangin. Tapos dito ang duyan-duyan. Wait, magduyan sa ako. Naw kay akong nawong.
Basilin lang yan. <laughs> Basilin lang. Hindi ito magduyan-duyan kay matumba siya. Di niya kaya.